Ay, naku, napakahirap mag-abono at mag-spray ng pestisidyo sa buong palayan. Ang tagal patapusin.
Mang Juan, bakit hindi mo subukan ang agricultural drone? Mas mabilis, mas tipid at mas epektibo.
Sige nga. Aba, ang taas ng lipad!
Ang agricultural drone ay isang makabagong teknolohiya na tumutulong sa mga magsasaka para sa mas mabilis na pag-spray ng abono at pestisidyo, mas tipid sa oras at paggawa, mas ligtas na pagsasaka, mas tumpak na monitoring ng pananim.
Galing! Wow! Ang bilis! Hindi na ako pagod at mas maganda pa ang tubo ng aking mga pananim.
Kaya sabay tayo sa makabagong teknolohiya, Mang Juan. Ang paggamit ng agricultural drone ay isang investment para sa mas mataas na ani at kita.
Tama ka, kagabay! Ang agricultural drone ay tunay na kakampi ng mga magsasaka. Mas mabilis, mas ligtas, at mas epektibo.